Happy Valentine's. Happy Valentine's. Happy Valentine's Day.
Sa akin yan.
Hindi akin. <laughs> Happy Valentine's.
Thank you.
Ano mas damit na pili ka ng flower mo.
Yay. Yay.
Um, may violet.
First time yan nakas natanggap si Daddy ng flowers.
May pink. Ayun, meron pa din.
Ano ko bakla?
Pili ka ikaw. Ano gusto mo?
Buang ka ba na?
Pili ka ano gusto mo.
Ito, oh.
Ayun. Happy Valentine's.
Thank you.
<laughs>
O, sa'yo na.
Baliw mo yun eh.
O, di binigay ko din kay mami.
Tapos wala nang dalang pera kanina.
May dalawa na akong flowers. Thank you, nak.
Okay.
Thank you. Thank you, Daddy.
Welcome.
<laughs>
Sila Lola naman. Ito naman kila.
Ayan, ang ganda ng flowers, guys, oh.
Hindi siya malalasaw.
Bigay ng aking unika iha. At first time ng daddy niya makareceive ng flowers para sa Valentine's Day. Ayan, Daddy.
Ano masasabi mo, Ite? I'm corny.
Oh,